Alright, and what's up guys? So for today's video nga ay tuturuan ko naman kayo kung papaano nga bang tumagal malobat ang mga cellphone natin. So papaano at ano nga ba yung dapat natin gawin? So dito guys ay hindi tayo gagamit ng mga application na kung saan ay maaari ding makapagpabagal ng mga cellphone natin. At ito nga pala guys ay sobrang daling sundan lang. At saka proven and tested ko na rin ito, almost 5 years ko na rin itong ginagamit. Kaya naman ano pang hinihintay nyo, simulan na natin to. Pero bago tayo magsimula, i-click mo naman yung subscribe at ang notification bell para naman mas maging updated ka na sa mga bagong videos na i-upload ko. Okay, kaya naman simulan na natin to. Ang first step is pumunta lang tayo sa ating settings. Ayan, i-click nyo lang yung settings nyo. Ayan. And then kapag na-click nyo na siya, ito yung lalabas. At dito, hanapin nyo lang yung inyong about phone. Ayan. Ayan. Kung nakikita nyo guys, i-click nyo lang yung about phone nyo. Kapag na-click nyo na siya, makikita nyo rito yung version, baseband and kernel. Ayan. Once na makita nyo siya guys, i-click nyo lang yung version, baseband and kernel. Ayan. Ayan, kapag lumitaw na, ayan, i-click nyo lang yung build number ng up to 10 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Kapag merong lock screen ng inyong cellphone, ilagay nyo lang dyan yung inyong lock. And then kung wala naman lock ang inyong mga cellphone, hindi nalilitaw yung part na to. Okay, ilalagay ko lang yung aking lock. Ayan, once na mailagay nyo yung lock nyo, ayan, mayroong lilitaw na you are now have a developer. Parang ganon, something. And then once na lumitaw na yung ganon, i-back nyo lang. Back, and then back ulit. Balik kayo dito sa part na to at i-click nyo lang yung additional settings. Ayan, additional settings. Ayan, makikita nyo, meron na kayong developer option. Kasi kung hindi nyo pa nagagawa yon, wala pa kayong developer option dito. Ayan, once na lumitaw na yan, pwede nyo na siyang i-click. Ayan, dito guys, hanapin nyo lang yung background limit process o background process limit. Dito guys, ay isasagawa natin yung pagpapabagal malobat ng mga cellphone natin. Dahil kung minsan, kahit hindi naman natin ito ginagamit, nagtataka tayo, bakit nalolobat? Bakit ang lakas makabawas sa charge? Hindi natin alam guys na mayroon palang nagpa-process kahit na nakapatay o naka-off yung cellphone natin. Ayan, kahit naka-off yung cellphone natin, nagugulat tayo na babawasan yung charge. Hindi natin alam na mayroon pa rin palang gumagana o nagpa-process sa bawat cellphone natin. Kaya naman, ayan yung susolusyonan natin. Ayan, kung makikita natin dito guys, yung background process limit, nakalagay dyan standard limit, i-click lang natin yan, ayan. And then, iset natin ito sa no background process. Ayan, click lang natin dyan. Ayan, no background process nakalagay. And make sure guys na yung ating developer option ay naka-on ito. Kasi kung minsan, nai-off siya, naka-off. Kaya i-check nyo siya na naka-on. Okay, once na maklik na natin yon na no process limit, pwede na natin itong i-back. And then, punta pa tayo sa isang option na makakatulong sa atin para tumagal malobat yung cellphone natin. Back pa ng isa. And then, pag nandito na ulit tayo sa part na to, okay, hanapin naman natin si battery. Ayan, sa battery, click nyo siya. And then, kung makikita nyo guys, dito sa may power saving mode, ayan, meron tayong option dito na power saving mode, pero hindi siya ganong recommended dahil hihina yung outcome o output ng display nyo kapag kinlik nyo yan. Parang katulad nito. Ayan. Hindi nyo mamamaximize yung paggamit ng cellphone nyo. Ayan, back nyo lang dyan. Ayan, this one. Yung makikita nyo yung save power. Click nyo lang yan and then makikita dyan yung issues found. Ayan. Sabi dyan, optimization recommended. Okay, extend battery life for 1 hour and 40 minutes. Pwede nyo i-click to para mas tumagal. And then, ayun. Ganun lang kabilis guys. Ayan, lilitaw na dito na no issues found. Keep it up. And last one, yung pinaka, pinaka, pinaka nakakapagpabagal malobat sa cellphone natin ay yung pagpa-force stop ng mga application.
Ayan. Eto guys, kahit hindi nyo na ito gawin, pero I suggest na gawin nyo pa rin siya para mas tumagal malobat yung mga cellphone natin. Click nyo yung app management guys. Makikita nyo dyan yung mga application nyo. Sa app list, ayan, makikita nyo dyan. Ayan. Halimbawa, yung mga hindi nyo naman ginagamit pero naka-install sa inyo, kung minsan kasi gumagamit pa rin yan ng inyong memory. Ayan, tulad ng mga Chrome. Ayan, lahat yan halos gumagana. Kaya ang gagawin dyan guys is click nyo siya, and then kung makikita nyo yung force stop, ayan, force stop nyo lang siya para hindi na siya kumain ng RAM. Ayan. Ayan, ganun lang guys. Halimbawa yung mga China, yung mga halimbawa yung mga application nyo, ayan. And then wala namang kaso yan. Magagamit nyo pa rin naman yan. Kung baga, i-end lang kagad yung process niya sa phone nyo. Ayan. Yun lang guys. Sana nakatulong itong video na to sa inyo. And please don't forget to subscribe my channel. Eh, yun lang guys. Thank you.